Hello po, welcome back to my channel. Okay po, at uh, <clears throat> may konting ano lang po ako, no? Mga ipapaliwanag. Ito naman po ay tungkol sa mga baguhan. Ano po yung gustong magtayo ng sariling pangalan, no? Sa mga, yung mga vlogger na bago, no? Sa mga bagong vlogger, huwag nyo na pong sundan yung ibang mga vlogger. Yan ay mga lehitimong, yan na po ang pangalan nila, no? Diyan na po sila nakilala, no? Ito po ay para lamang po sa mga baguhan na gustong pumasok sa larangan ng pagbablog sa YouTube, no? Ito po ay ano laang, uh, paalala, no? Huwag na po kayong uh, unang-una sa lahat, huwag nyo na yung gagamitin yung maestro, no? Maestro. Ito po, eh, yung mga datihan na okay na po yan. Kasi dyan na po kayo nakilala, no? Hindi ko po kayo tinitira, no? Yan eh, yan na po, dyan na po kayo nakilala eh. Okay na po yan. Doon lamang po sa mga baguhan, ano po? Kasi po tandaan po natin, ang maestro po, walang iba po ay si Jesus. Kaya nga po ako hindi nagpapatawag ng maestro. Pero may mga talagang tumatawag ng maestro sa akin. Pero hanggat maaari, bro lang po pinatatawag ko sa sarili ko, ano? Dahil ang maestro lang po ang Panginoon Diyos. Yan, si Jesus. Siya ang umiiral noon. Kaya yan po ang maestro noon, no? Hindi ko po tinitira. Yung mga datihang mga pangalan na dyan na po kayo nakilala. Okay na po yan, no? Ito po'y para lang sa mga baguhan, ano, mga beginners, na mga nagtatatag ng mga pangalan nila, ano, sa larangan ng YouTube. Huwag niyo na pong gamitin ng maestro. Ano po? Ito po'y para sa mga baguhan, inuulit ko po. Huwag po kayo maglalagay ng pangalan nyo na maestro kasi ang maestro ay talagang napakagaling magturo. No, napakagaling. Dahil yun lamang ang Panginoon Diyos na si Jesu Kristo. Ano po? Sana po, maintindihan niyo po ako, no? Wala po akong sinasagasaan na tao. Yan po eh, ano po eh. Pag tinawag kang maestro, ibig sabihin, napakagaling mo dahil maestro ka eh, no? Pero para sa akin, ang maestro ko lang ay ang Panginoon Diyos na si Jesu Kristo. No? Yan po ang maestro. Maiba naman po tayo. Ito po sa mga ano po ah, mga baguhan lang. Ano, ano po? Itong mga, pagdating naman po sa mga commander. Ano, ano po, commander, no? Hayaan na po natin itong mga datihang mga commander. Diyan na po sila nakilala. Hindi ko po tinitira yan. Diyan na po sila nakilala. Ito po'y para sa mga bago. No, ano po? Ito po'y para sa mga bago.
Huwag na po kayong gumamit ng commander. Ano po? Huwag po kayong gumamit ng commander. Kasi po, pag sinabing commander, ano, ibig sabihin, sundalo ka ba? Tanong, sundalo ka ba? O N P A ka ba? Ginagamit ang commander kung ikaw ay N P A o ikay sundalo. Tinatawag yan, commander. Ang tanong, alin ka sa dalawa? Sundalo ka ba? O N P A? Tanong. Kaya wag po kayong gumamit ng commander. Sana po nagkakaintindihan po tayo, ano? Hindi po tinatapakan yung ano nyo, ano, sa mga datihan, ano po. Pasensya na po kayo. Yung mga nakilala na sa larangan ng vlogger o pagbablog, nakilala na po kayo dyan eh. Hindi na po pwedeng baguhin yan. Diyan na po yan eh. Yan na po ang nakatala o nakarecord sa ating YouTube channel, no? Okay na po yan. Ito pong sinasabi ko ay para po sa mga baguhan. Ano po? Huwag po kayong gagamit ng commander, no? Huwag po kayong gagamit ng commander kasi pag sinabing commander, sundalo ka ba? No? N P A ka ba? Diyan lang po ginagamit yan dyan eh. O tatanungin kita, bakit ka naging commander? Tatanungin ko po kayo, bakit po kayo naging commander? May grupo ba kayo? May grupo ba kayo na ano, samahan na ano, kaya ka naging commander? Di po ba? N P A ka ba kaya ka naging commander? Hindi po ba? Maaari narinig ko yung mga commander na yan sa mga ano eh, sa mga haring bakal kasi may, may mga N P A yan dyan, may mga ex-military yan dyan, kaya tinatawag silang commander, no? Sana po naintindihan niyo po ako, no? At saka isa pa, ah, uh, pag totoong talagang ano, ano ka, may mga hawak ka, no? Hanggat maaari, ayoko nga pong ikwento to yung mga natututunan ko, ano, kasi may nagtuturo po sa akin, no? Hanggat maaari, hanggat, huwag natin pagyabang, no? Ako nga, hindi ko pinagyayabang. Nasa aklat ng karunungan po, no? Lahat. Simula't simula pa. <clears throat> At meron pa ako na anong ano, mga nagyayabang sa kidlat, no? Baka tanungin ko kasi sila eh. Kasi si, ano eh, si, si Enoch at si Metatron ay iisa. Tandaan niyo po yan, no? Sino humahawak ng kidlat? Merong mga mayayabang dito na vlogger na akala mo sa, sila ang napakagaling sa kidlat, no? Ala, baka hindi nila masagot ang tanong ko pagdating sa kidlat. Ako na, bagong natutunan ko pa lang yan. May mas matata, may mas mataas pa pala kay Metatron. Yung humahawak talaga ng kidlat na kasama ng Diyos na bumaba sa lupa, may dalawa siyang kasama. Yun, may humahawak ng ano, may lima siyang ano, itinalaga. At yung dalawa, yung isa doon ay ang kidlat.
Doon po nagmumula ang kidlat. Kasi si ano po, si Metatron tsaka si Enoch ay iisa. Yan po ang kidlat, no? Baka may mga mayabang kasi na ano eh, kaya ako naiinis eh. May mga mayabang, kala mo sa kanila lang daw ang legit na ano, legit na kidlat, no? Kan babanatan pa ako dun sa ano ko, no? Sa ipinost ko, no? Kala mo napakagaling.
Kung paano mapatunayan.
O paano mo mapatunayan kidlat, di ba? Ako pwede kong basbasan yan, maging kidlat yan, eh pwede. Di ba? Kaya ang tanong, baka hindi niya masagot. O sige, sino yung kidlat? May, may kidlat, may mas pangalan pa yan eh. Kumbaga, may mas mataas pa kay Metatron, Enoch kasi yan magkasama, no? Isa lang yan. Yan, sa salita ko pa lang, malalaman nyo na na nagbabasa ako ng ano, ng aklat ng karunungan, no? Wag nyo. Pag ako tinira nyo, madidiskumunyon lang kayo. Baka hindi nyo alam yan. Eh, lalo na sa inyo, ang dami nyo sabit. Ako, kahit wala akong sabit o wala akong kung ano-ano mga nakalagay na kolorete sa katawan ko, idiskumunyon ko lahat yan. Huwag nyo akong pasikatan na ang dami nyong sabit, no? Kaya kong wasakin yan, kaya kong ano yan, idiskumunyon o kaya kong i- ano yan, pasabugin. Pero wala akong sabit-sabit. Kung gugustuhin ko nga, di ba, pinakita ko nga sa inyo, ang dami ko inilagay na ano. Eh, mabigat nga lang po sa katawan. Hindi na natin kailangan ipagyabang. Hindi ko na kailangan bumasa ng mga aklat o, o bumasa ng mga babasahin mga... Dahil bakit ko babasahin? Eh, nasa akin na. Nasa sarili ko na. Bakit pa ako magsusuot ng kwintas? Lahat ng orasyon na nabasa ko, ipinasok ko na sa sarili ko. Bakit kailangan ko pang bumasa? Hindi, mag-uutos na lang ako kay Apo. Dahil yan ang binuo ko. Lahat ng orasyon, lahat ng poder, pondo, balabal, kalasag, lahat. Gamot sa ano, lahat ng mga sakit, kulam, barang, engkanto, elemento, lahat. Ipinasok ko na sa sarili ko, no? Lahat ng orasyon, lahat ng pondo, poder. Yan ang kasi hindi tinuturo sa inyo, no? Kaya nga, pag mag-usap lang tayo sa live, gusto mo mag-discomunion na tayo eh. Dati mahina ako, wala akong alam sa ganyan eh. Ngayon may nagtuturo sa akin, naliliwanagan ako. Pero hindi ko babanggitin ng pangalan, no? Dahil nasa kanya po ang ka, kauna-unahang aklat. <clears throat> Kalihim-lihiman ang tawag doon eh. Kalihim-lihiman.
Karunungan.
Yan. Kalimin, kalihim lihiman. Yan po. Siya ang gina, ang dami niyang aklat mula sa ano, kanununuan pa nila. Ngayon, ang ginagawa niya, kinukuha, kinukuha niya lang yung mga importante. Ibinubukod-bukod niya. Ako, binibigyan lang ako pa konti-konti. Inuunti-unti niya ako. No? Pero balang araw, ayoko lang i-ano kasi gusto ko lang ilagay sa tama. Ano? Marami po kasing lalabas ang mga mayayabang. Kala mo kung sino. No? Hindi ko na kailangan mang-ipit. Bakit ba? Masasaktan pa pasyente. Isang painom lang ng tubig. Isang orasyon lang. Patay kagad ang mangkukulam. Huli, pahuhuli ko muna kay Apo Bunso. Apo Bunso, huli mo yan. Huwag mong pakawalan yan. Painuman ko lang ng pansabog yan. Pasusukain ko ng dugo yan. Wasak, patay na. Wala nang ipit-ipit. Ngayon, no, ang ginagamit lang ang ipit-ipit kung gusto nyo malaman. Ngayon, ganito naman yan. Hindi ako basta-basta papatay ng ano, ng mangkukulam, no? Alamin po muna natin, timbangin. Kasi kung bakit kinulam tong taon to, no? Bakit nga ba kinulam tong taon to? Siguro may atraso. O ngayon, bakit mo papatayin yung mangkukulam? Di po ba? Dahil sinaktan to. Eh mabigat eh, ito pala ay sira ulo tong ginagamot nyo. Hindi po ba? Timbangin po natin. Hindi ba, hindi tayo basta-basta humahatol. Hindi to tayo basta humahatol. Kung manggagamot tayo albularyo, pagka ginamot natin, patayin ka agad. Hindi po. Ang ano, ma, para na rin po tayong ano, ah, masahol pa tayo sa mangkukulam kasi pumapatay din po tayo. Totoo po, nasusulat po yan sa, sa Biblia. <clears throat> Patayin, puksain, ano po. Pero may ano po tayo. Ah, ang tawag dito, nasa aklat na kasulat, ano, tagubilin sa lihim na karunungan. May tagubilin po yan. Hindi mo basta kitilin yung mangkukulam kasi tao din sila eh. No, ano po. Kaya meron akong orasyon na ano, yung ibubulong ko lang sa ano, ang wawasakin ko, poder. Kasi ang mga mangkukulam, mambabarang o ano man yan, eh may mga sariling poder din yan, katulad nating mga albularyo. May sari, may sari, sari-sarili silang poder. Pangontra, balabal, meron din sila. No, meron sila. Gumagamit din sila ng mutya. Kaya nga ipina, eh, sinasabi ko sa inyo, ang mutya po ay galing sa falling angel. Kaya ang mutya ay hindi sa masama, ay hindi sa mabuti, no? Falling angel. Ang mga mutya. No, yan ay natututunan ko lang po, itinuturo sa akin, no? Ang mga mutya po ay galing sa falling angel. Pero mababait naman kasi ang mga falling angel ay anghel pa rin. Gumagawa pa rin po sila ng mabuti.
Nasa iyo po yan kung gagamitin mo sa masama o mabuti. Ano po? Ngayon, hindi mo po sila pwede pagsamahin ng medalyon kasi ang, ang medalyon ay salita. Ano? Ang medalyon. Kakargahan mo yan ng mga salita ng Diyos. Eh, ang mga anghel na ano, kabutihan, eh, mutya ito ng falling angel. Papatayin lang po yung ano, yung mutya ninyo. Pag isinama nyo rito sa medalyon, kasi ang medalyon ay salita. Halimbawa, lalo yung kay Atardar, pag ang kwintas nyo ay kay Atardar, papatayin lang ang mutya nyo. Hindi nyo pwede pagsamahin. Ano po? Ako pwede kong pagsamahin. Dahil tinuruan ako eh. No? Pwede kong pagsamahin. Magiging isa sila. Dahil mag-aano ko. Ihingi ko ng ano yan, ng basbas sa Panginoon. Pag-iisahin ko sila. Tatawagin silang isa. Para isang tawag ko lang. Iisa sila. Isang pangalan lang. Apo Bunso. No? Marami, marami pa po akong ano, kumbaga, nananaliksik pa rin ako dahil may nagtuturo naman po sa akin. Maliit lang pong kaalaman ko ang nakakarating pa lang po sa akin. Maliit lang po.
Maliit pa.
Opo, maliit lang po. Hindi ko naman sa ipagyayabang sa inyo, ano. Inilalagay ko lang po sa totoo o, at tama, no? Hindi yung marami akong nakikita, yayabang eh. Sakit lang sa mata. Kala mo na, kung sino napakagaling, no? Pwede ko i-discomunion yan, no? Noon, hindi ko nga alam yung mga disco-discomunion na yan. Hindi ko alam yan. Naka, mga masasabi makipagkumbate. Ngayon kayo makipagkumbate sa akin. Malakas na loob ko dahil alam ko na. Hindi nyo mawawasak ang ano ko, poder, balabal, pondo ko. Tanging Panginoon Diyos lamang makakapagbaklas pag gugustuhin niya. Binabaklasan po pag yung mali ang ginagawa ko, mali ginagawa ko, babaklasan ako, pwede mangyari yun. Para patunayan ko sa inyo na may, may karga na ako. Ang kaliwa ko hindi pantay. Yan. Kaliwa ko. Maigsi ang kanan ko. Ibig sabihin, kinukulam ako. Hindi po. Habang nasa akin yan, maigsi, hindi po magbabago yan at hindi po magpapantay ang daliri ko. Yan. Kaya alam kong, pag yung alam kong kasama ko pa siya, hindi po pantay ang daliri ko. Diyan po makikita yan. No? Ngayon, dami ko nakikita, nagpapayabang pa sa akin yung mga anong yan. Yung mga hindi binyagang albularyo na yan. Naku po, Diyos ko. Oo, nakakagamot kasi dyan din po ako nagsimula. Dahil nakakagamot po ako kahit hindi ako binyagan. Nakakapagpapagaling po ako.
Ano? Dahil ang gumagamot naman po ang Panginoon Diyos. Kasi sa, iniaako ko sa Diyos eh. Kaya gumagaling sila. Pero hindi po, wala po akong kapangyarihan. Hindi po ba? Eh ngayon, ano po? Iniuutos ko na lang po. Pero hindi po ako umaasa halos kay Apo Bunso kasi kailangan ko po na ako rin po ang mag-ano. Kailangan pa rin may lumabas sa akin, ano? At habang ginagamit nyo naman ang inyong panggagamot pang espiritual, kailangan nyo pa rin magdagdag ng lakas, pondo, para magbalik uli yung lakas ninyo. Kasi pag nakakagamot po, nababawasan po kayo. Tandaan nyo po, kailangan nyo uli mag, magdagdag. Yun lang po masasabi ko sa mga baguhan. Ano po? Yung mga datihan, hayaan nyo na po yung mga datihan. Diyan na po sila nakilala. Hindi ko po sila tinitira. Ano po, para lang po to sa mga baguhan. Huwag na po kayong gagamit ng maestro dahil ang maestro po ay ang ating Panginoong Jesus. Tandaan niyo po yan, ano? Huwag niyo na ho, huwag niyo gamitin ng maestro. Gumamit kayo ng ibang pangalan. Dahil tandaan ninyo, ang maestro natin ay ang Panginoong Hesus Kristo. Hindi po tayo, kasi pag sinabing ganito, uh, uh, Maestro Alfredo Baisan, ay hindi po ako maestro. Dahil ang maestro po ay ang Panginoon Diyos, si Hesus Kristo lamang. Wala na pong iba. No. Sana maintindihan niyo ako. Commander. No, Commander. Hindi ko po tinitira yung mga commander na datihan, ha. Hindi ko po tinitira. Dahil dyan na po sila nakilala. No? Ito po yung sinasabi ko lamang dito sa mga bagong mang magsusulputan. Ano po? Ito po yung itinuturo ko sa mga bagong gusto o mga bagong magsusulputang vlogger. Huwag po kayong magpapangalan ng maestro. At huwag din po kayong magpapangalan ng, ng commander. No? Dahil ang commander, ay yan po ay sa sundalo. O kaya sa N P A. Pwede, commander ng asawa mo, pwede. Commander, yan. Commander Alibasbas. Diba? Pero sa mga baguhan lang po yon at sa mga datihan po, huwag pong isipin ninyong pinatatamaan ko kayo, hindi po. Nandiyan na po yan eh, diyan na po kayo nakilala. Ano po? Pagpasensyaan nyo na po ako. Ano? Humingi po ako ng pasensya. Ito po'y para sa mga bagong susulpot, para hindi na po pamarisan. Ano po, sana po naintindihan nyo ako. At sana maintindihan ninyo ang mga sinabi ko. Okay, maraming salamat po sa ating lahat. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay. God bless po sa ating lahat.